Take out yan.
Tikman natin ang lugaw na ito dahil may nakapagturo sa akin na masarap daw ang lugaw dito. Isa na naman kainan ng ating pinuntahan kung saan dito ay titikman natin ang kanilang lugaw. Dito mo nga daw matatagpuan ang worth it na lugaw dahil mura na, masarap pa. At dito lang yan matatagpuan sa may Calamba Crossing, sa may ilalim ng overpass, malapit lamang sa S M. At ang lugawan na ito ay ang Lugaw ni Manay. Kaya naman kung gusto niyo matikman ang lugaw ni Manay ay pumunta na rin kayo dito. Dito lang yan sa Calamba Crossing. Tara na!
Ah, Nay, pwede po matanong, ano pong meron kayo dito sa lugaw ni Manay?
Ah, may chicken, may atay, may egg, may tuwalya, may bagnet.
Madami pala sila dito iba't ibang klase ng panlahok sa lugaw. Ikaw na ang bahalang mamili kung anong gusto mong sahog. Dito nga sa Lugaw ni Manay ay tatanungin ka kung dine-in or take-out ba ang o-orderin mong lugaw. Makikita mo nga yung kanilang tricycle sa tabing kalsada. Meron silang pwesto sa loob. Maganda rin ang kanilang dining area dito.
Ano pong oras kayo nag-o-open tapos nagko-close?
seven o'clock ng gabi hanggang four o'clock ng madaling araw.
seven P M po hanggang uh, four A M.
four o'clock.
Kung hindi mo nga makita ang lugaw ni Manay, ay dito lang yan sa may tabi ng kalsada. Makikita mo lang yung kanilang tricycle. At ito yung overpass tapat ng mga establishment malapit sa S M. At makikita mo na yung kanilang tricycle at ang kanilang dining area dito. Napakadaling hanapin. Kaya naman kung gusto niyong tikman ay pumunta na rin kayo dito.
Inimbita ko yung kumain dito sa Calamba Crossing, sa Lugawan ni Manay. Sa ilalim ng overpass.
Overpass.
Tapat ng S M, Calamba.
So ayan, dito tayo ngayon sa may lugaw ni Manay dito sa may ilalim ng overpass. At titikman natin yung kanilang lugaw dito. Ayan. So ito yung kanilang lugaw na may egg and then may atay. So and then yung kanyang pagkalugaw, no, medyo malapot-lapot. Ayan, malapot na nga. So dito yan matatagpuan sa may ilalim ng overpass dito sa may Calamba Crossing. Ayan. So ito nga kanilang lugaw, ano, nagkakahalaga ng forty-five pesos. So ayan, tikman natin. Sarap ng kanilang lugaw dito. Oh. Meron siyang uh, kasamang chicharon, no? Yung lasa ng lugaw nila is uh, masarap and then para siyang uh, may pagkamalagkit ang lasa. Solid din yung lasa niya. Talagang okay to, okay tong lugaw na to. Dito yan sa lugaw ni Manay. Hmm. Sarap ng kanyang lugaw. Ayan yung kanyang egg. Good egg na. Grabe, the best din yung lasa niya. Kahit walang seasoning, though masarap na siya kahit walang ilagay na ibang pampalasa. Hindi ko na siguro siya lalagyan kasi okay naman siya, okay na yung lasa niya. Talagang masarap na rin siya kahit walang ibang nakalagay.
Mm. Sarap. Grabe oh. Ayun oh, ang kanyang egg oh. Laki, laki ng itlog. Sarap. So kaya kung gusto niyo matikman ang uh, lugaw ni Manay, dito lang yan matatagpuan sa may ilalim ng overpass dito sa may uh, Calamba Crossing. So tikman niyo na ang kanyang uh, lugaw, talagang masarap.